Okay.
Ayan, hello guys. Tawag dito. Ayan, so nga, nandito na nga tayo para talakayin ang peer-to-peer. So, ako nga pala si Joseph Emmanuel Selerio. At ito ang aking definition about peer-to-peer. So, introduction muna tayo. So, sa introduction and information, peer-to-peer or P2P network is a type of network where two or more computers communicate directly without using a central server. Each device in a P2P network acts as both clients and servers, which means pwede silang mag-share files, printer, and other resources. Used when for small networks like homes or classroom for direct live sharing when the server or router is not available. For quick temporary connection, for simplicity and low cost. Ayan, sa part na ito, papaliwanag ko kung ano ang peer-to-peer network. Ang peer-to-peer network o P2P kung tawagin ay isang uri ng network kung saan dalawang computer ay diretsong nagko-comment sa isa't isa ng walang server. Ibig sabihin, pareho silang nagiging sender tsaka receiver ang bawat computer. Ginagamit ito kapag kunyari, simple lang ang mga kailangan katulad ng direct file ng walang server available. Tapos, ito pa yung system preparation. The information before starting, identify the system involved. Kunyari, si computer A, si Windows 10, 11, or si computer B na Windows 10 or 11 din, or virtual machine. So, connection method direct either sa crossover, cable, or same with Wi-Fi network. Make sure na parehas na computer ay powered on or naka-on, or meron silang working adapters like RJ45, have working o kaya set of private networks katulad ng wireless LAN kung tawagin o WLAN. Pati dapat sila ay connected sa medium Ethernet or Wi-Fi.
Bago tayo mag-configure, kailangan muna nating i-prepare ang system. Meron tayong dalawang computers, si computer A at saka si computer B, di ba? Parehong may Windows at parehas connected sa isang network, either sa pamamagitan ng Ethernet cable like RJ45 or Wi-Fi. Siguraduhin din natin na pareho silang naka-on, may working na network, adapters at ready for configuration. Okay, tapos niyan, doon naman tayo tutungo sa network configuration. Information, seeing static IP addresses, katulad ng assign manual IP. Like example, PCA, kunyari ay meron siyang IP address na 192.168.1.10. Tapos si PCB ay meron 192.168.1.11. Pero ang subnet nila ay mask for both 255.255.255.0. Ibig sabihin, pwede pa rin sila mag-connect. Kunyari, eto, bibigyan kita ng step-by-step control panel. Kunyari, network and internet, o kaya network connection, o kaya right-click adapters and properties, IPv4, and properties and set manual. Dapat rin naka-turn on ang network discovery. Tapos, ang settings, network in internet, advanced sharing settings ay dapat naka-turn on. Ito rin ay dapat din naka-turn on ang network discovery and file printer sharing. Tapos meron pa yan, configure private network and set network type to private instead of public allows sharing and device visibility. Ngayon, punta tayo sa network configuration. Una, magsiset tayo ng static IP address. Ang computer ay gagamit ng 192.168.1.10 at ang computer B naman ay gagamit ng 192.168.1.11. Pero parehas silang may subnet na mask na, ayun nga, 255.255.255.0. Ginawa natin to para mas madaling mag-usap yung dalawang device. Para maging mas stable sila for receiving and sharing mga files. Tapos, pangalawa dapat ay naka-on ang network discovery at file and printer sharing. Ito ang magpapakita ng bawat computer sa network. At panghuli, siguraduhin natin na naka-private network kasi pwede tayo mapasok ng mga hackers or ng mga phishing devices.
Tapos dapat para kailangan nyo ng security na kayo lang ang pwede makapag-allow para medyo tago ang network nyo or private.
So, sa file sharing setup naman, information, create a shared folder. Ito yung mga step by step, no? Sa una, kailangan mong pumili ng folder. Tapos, i-right click mo ito, pumunta ka sa properties, tapos sharing tab, advanced settings, advanced sharing, check mo yung share these folders, tapos i-set mo siya sa permission. Basahin mo yun. Tapos, read, write, edit, delete, and files. Sa file sharing setup naman, pipili tayo ng folder na gusto nating i-share. Ira-right click natin ito, bubuksan ang properties, at pupunta sa sharing tab. Doon, i-enable natin ang share this folder. Kapag na-share na, isa-set na natin ang permissions. Depende kung read only lang ba o read write. Ito ang magbibigay ng access sa kabilang computer. So sa demonstration, ang information naman yung access shared files on the other computer, open File Explorer. Itatype lang natin ang backslash 192.168.1.10. Tapos i-access natin ang shared folder and test opening copy or copying a file. So sa ping test naman, optional ito, no? Pwede natin i-check yung connectivity sa ping 192.168.1.11.
Mm.
Ping test connection successful.
Oo.
Para ma-prove na gumagana ang setup, pupunta tayo sa kabilang computer at itatype natin sa File Explorer ang double backslash at IP address. Halimbawa, double backslash 192.168.1.10. Dito makikita natin ang shared folder na at ma-access natin ang mga files. Optional ito pero recommended ay ang ping test. Gagamit tayo ng command prompt at itatype ang ping 192.168.1.11 para makita kung nagre-reply ang kabilang PC.
Mm.
So ito yung closing. So, ang summary nito ay introduce pa rin natin ang P2P networking.
Mm.
Prepare two systems, configure the static IP, discovery, and sharing. Tapos mag-create pa tayo ng shared folder, no? Verified file, verified file sharing works. Common issues, firewall blocking, wrong IP range, wrong permissions, network set to public, disabled network discovery. No? Bilang pagtatapos, no, dinaanan natin ang buong proseso mula introduction ng peer-to-peer, peer-to-peer networking hanggang sa actual demonstration.
Mm.
Nakita natin kung paano mag-set ng static IP, paano i-enable ang network discovery, paano mag-share ng folder, at paano gamitin ang ping test para ma-verify ang connection. Kung sakaling hindi gumagana, Kadalasan dahil ito sa firewall, no, o maling IP address o hindi naka-private network ang settings. At ayun, successful na ang peer-to-peer network file sharing setup. Goods na.
Goods na. So, ayun pala ang dapat gawin natin. Sige, maraming salamat, John Lloyd, sa oras.
Thank you, thank you, brother.